Nagkasa ang Department of Environment and Natural Resources ng iba't ibang hakbang para pangalagaan ang wetlands sa ating bansa na pinagkukunan din ng pagkain katulad ng isda. Ang mga hakbang na yan, alamin natin sa report ni Clazel Pardilla. Rise and Shine, Clazel.
Ito ang tatlumpu't apat na ektaryang Balanga Wetland and Nature Park sa probinsya ng Bataan. Tinawag itong wetland dahil permanente o madalas lubog sa tubig ang lugar. Pangingisda ang pangunahing hanap buhay ng mga nakatira rito tulad ni Mang Benji.
Nung dumami na yung mga tinanim namin mga mangrove dito, gumanda ang panguhuli. Mga anak ko, mga nagtapos naman ng mga college.
Hitik man sa biyaya, umaaray ang ilang mangingisda sa isang problema.
Yung hangin, amihan, galing sa east, sa silangan, talagang puro basura. Maraming basura. Natatapalan ng basura yung mga butas ng lambat eh. Kaya uh, nangyayari sa halip na yung maraming butas, isda yung masusuot, basura yung nagiging sabit.
Labis na polusyon, pagtatayo ng mga infrastruktura at climate change ang ilan sa mga dahilan ng pagkasira ng mga wetland gaya ng bakawan sa Pilipinas na mula apat na raang libo hanggang kalahating milyong ektarya noon ay lumiit na sa two hundred fifty thousand hectares. Ikinababahala ito ng Wetlands International. Ang wetland kasi ay spawning ground o itlugan ng mga isda. Nature's kidney rin na humihigop ng carbon dioxide at panangga sa mga daluyong. Kaya ang pang-aabuso sa wetland ay hindi lamang banta sa food security, kundi nagpapalala sa El Nino at iba pang kalamidad.
Yung climate variability na tinatawag nating El Nino, nagiging more intense yan dahil wala na yung mga dating mga ekosistema katulad ng wetlands na tumutulong sa atin para sequester yung carbon. Yung mga seedlings at kahit yung nursery na in-establish namin, natabunan na ng mga basura.
Para abatan ang pagkasira ng mga wetland sa ating bansa, ngayong World Wetlands Month, nagsagawa ng seminar sa pangangalaga ng wetland. Umarangkada ang isang clean-up drive, ikinasa ang isang educational tour, ibinida ang namumutiktik na ganda ng mga bakawan at ipinakita ang malawak na mud flat na puno ng migratory birds. Habang iniikot natin itong Balanga Wetland and Nature Park, napansin natin na sinusundan tayo ng mga migratory birds na tinatawag na terns. Ang paliwanag dyan, dahil gumagamit yung ating bangka ng propeller, nabubulabog yung mga isda sa dagat na nadedetect at sinusundan itong mga migratory birds na gusto nilang kainin. Ang ganitong atraksyon ang nagpapayabong sa turismo ng Balanga at nagpapasigla sa sektor ng agrikultura at pangingisda.
A week po, uh, umaano po kami, nagre-remit po kami sa Treasurer's Office po ng fifteen thousand a week. Meron po kaming beach forest. Uh, so ang karamihan pong activities po namin kasi dito ay more on bird watching, coastal cleanup, tsaka mangrove planting po.
Sa pamamagitan po ng mangrove, natural tsaka planted area po natin, mas lalo pa pong tumaas within eighty-five percent yung nahuhuli ng mga mangingisda uh, para sa kanilang hanap buhay.
Tiniyak ng D E N R ang pagprotekta sa mga wetland.
Dapat hindi yung mga wetlands natin eh, hindi na co-convert, particularly yung ating mga lakes. So dapat manatili yung mga lakes na yan. Nilikha ng Diyos ito na may wetlands. Bakit natin tatambakan at gagawing subdivisions?
Nag-deploy din ng mga bantay dagat na naglilinis sa mga wetland tulad sa Balanga.
Meron po kami mga M E S dito, yung monitoring enforcement uh, sections po namin. Uh, hindi lang po siguro ang D E N R, pati po yung City of Balanga na rin mismo. twenty-four oras kami nakatutok po dyan.
Pero ang tagumpay ng rehabilitasyon at pangangalaga sa mga wetland, hindi lamang nakasalalay sa pamahalaan, kundi pati sa taong bayan. Ang malasakit kasi sa kalikasan ay laban para sa ating kinabukasan. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.